Hello everyone, welcome back to my channel. Please don't forget to like, share, and subscribe SEMPER IDEM' Signature. Thank you.
Sa panahong mayroon kaming mga pangangailangan, lalong-lalo na sa ikakaganda ng ating paaralan, kayo ang pinakauna naming lalapitan dahil alam namin na tiyak kayong maaasahan. Kabilang kayo sa mga haligi ng paaralan na mayroong responsibilidad at mga pananagutan, kasakasama sa mga pagsisikap at mga tagumpay na dapat makakamtan, lalo na sa layuning mapaunlad ang kakayahan ng mga kabataan. Maraming salamat mga magulang sa oras at panahon na kayo'y tumulong at hindi nagkulang. Kasipagan at layuning makatulong sa paaralan kahit sa simpleng gawain at lalong-lalo na sa kalinisan. Hindi man kayo nabigyan ng pagkilala sa nakaraan, hayaan niyong gawan ko kayo ng papuri sa ganitong paraan. At sa gayon ang kagandahan ng salitang kooperasyon ay kayo mismo ang nagpapakita ng pagtugon. Tandaan niyo mga magulang ng mga mag-aaral na lagi namin kayong kabalikat kasabay na ang pagmamahal. Uulit-ulitin ko ang pagsasabi ng salamat sa inyong kooperasyon, lalo na sa pagtulong mula pa noon. Alam ko rin kahit ang bukas dahil batid namin ngayon. Kooperasyon, hindi lang dahil may inaasahang matatanggap at makukuha, ngunit ang pagkaroon ng paniniwala na mas produktibo ka kung may pagkukusa.